A day in my life. Hi, I'm Miss Grace. Samahan niyo ko ngayong araw. Today is the last Sunday nga ng year 2024. Kaya naman, samahan niyo muna ako mag-church. Pagdating ko nga dito sa church ay inayos ko na muna yung media area. And ako din yung nasa dito sa projectionist dahil nasira nga yung aking camera. And before nga mag-start ang gawain, ay nag-prayer muna kami dito mga leaders. And ayan guys, samahan nyo kami sa aming praise and worship. And as a projectionist, mahirapan ka talaga na sumabay sa praise and worship kasi ikaw yung maglilipat ng mga lyrics. Kasi kapag feel na feel mo na yung kanta, bigla mo naman malilimutan ilipat ang lyrics. And after the praise and worship, ay message naman ni Pastor, and habang conclusion nga ay bigla naman nag-brown out. Pero kahit nag-brown out ay patuloy pa rin ang gawain at tunay na walang makakapigil sa mga Kristiyanong naglilingkod at nananampalataya sa Panginoon. And after ng gawain ay nagtipon-tipon naman kami dito mga leaders para sa aming planning sa year 2025.
Letter J. G. Junior?
January.
Gian? Jonalyn.
Jonalyn.
Every last week nga ng December ay palagi kami nagkakaroon ng planning para sa next year. Dito nga yung mga kamustahan din or evaluation sa nakaraang taon at yung mga plano namin sa susunod na taon, yung mga programa. And before nga kami mag-start sa planning, ayan, nag-sharing muna kami kung ano yung mga bagay na pinagpapasalamat namin sa year 2024. Palagi naman talaga may ginagawa ang Panginoon sa ating buhay sa loob ng isang taon at sa pang-araw-araw nating buhay. Pero may nakapagsabi nga na hindi lang naman pag may nangyari maganda sa'yo ay yun lang yung ipagpapasalamat mo, kundi kahit yung mga pangit na bagay, paano mo ba yun ipagpapasalamat sa Panginoon? Kaya naman as a leader ng church, hindi madaling mag-overcome ng mga circumstances din namin. Pero ayan, patuloy pa rin kami nagpapasalamat sa Panginoon sa kabutihan niya kahit may mga bagay na hindi tinutupad ang Panginoon sa mga plano namin, pero mas the best yung plano niya sa buhay.
namin. Kaya ayan, may mga nag-iiyakan talaga. And after the sharing nga namin ay ayan, kain na na muna dahil gutom na gutom na kami, tanghali na rin ito ay nagpaparaffle na din sina Pastora.
Parang hindi ikaw yung dati
Grabe dami pagkain, be. Grabe,
natuto na sa buhay. Natuto na sa buhay.
Be, hinay-hinay lang.
Hindi na kita consider yung...
Be, ulam control.
Bakit daw ang tagal mo walang ano, a day in my life?
Sabi niya po may sakit.
Sabi ko, eh, nagpahinga yun eh.
Tinatawa na ng sakit niya. Pagkasabi ng sakit, tawa eh.
Ang apelyido niya ay Kapasya.
Meka! Letter L!
Meka!
Kumo talaga.
And after nga mailatag yung mga plano namin for year 2025, ay yan, namigay naman sina Pastora ng mga gift para sa aming mga leaders.
Laging meron nakatakda at nakaabang na great reward.
And after that ay nag-uwian na kami and mga 3:30 na nga yata to, and mga 6:30 ay pumunta naman kami dito kana Ate Maye para magsopas and mag-sleep over na rin kami dito. Nagtulong na nga kami ni Ate Maye dito sa paggagayat sa aming sopasin pero hindi ako nakatikim nito dahil nabusog na nga ako. At ayan, dito nga ako nabusog sa Lomi dahil inaya ako ng mga kaibigan ko since high school dito sa Lomihan sa may 18. Sumaglit muna ako dito para nga makasama sila kahit papano.
Kasama kami sa vlog ni Gara. Thank you, Lord! <laughs> Hindi na kami reactor!
Over.
Wait, over. Sige, ganda mo yung voice.
Tawa lang.
Grabe, kahit sobrang tagal namin bago magkita-kita ulit, siguro 1 year or half a year kami bago magsama-sama ulit, pero same energy pa rin, lalo na si Amor, same <laughs> energy pa rin talaga yan. Guys, mandilibre si Angge.
Si Angge! Angge!
Pinakita ko na sa video na manlilibre ka.
Angge, nakasama na yun sa vlog. Mahiya ka
Bago-bago naman. Rotation tayo ngayon, rotation.
Sasabihin sa vlog, ikaw na libre tapos ang ending si Rustom pala. Bayaran mo yan.
Si Rustom po yun ang libre. Si Rustom po, hindi po ako.
After kumain, cellphone na lahat.
Bye guys! Bye guys! Bye Gara! Love you!
Bye!
See you next year!
See you next year, December!
And after namin maglomi, ayan, bumalik na ako dito kay na Ate Maye at nagsisimula na nga sila mag-uno at nakakain na sila dito ng sopas. Kaya naman, hindi na ako kumain ng sopas. At ayan, sila naman yung mga kaibigan ko sa church kaya ang hirap kapag ka nagkasabay-sabay ang mga ganap.
Nagplasto din ako. Nalimutan ko lang kung mag-uno. Kaya naalala ko po, nag-uno ako.
And ayun lang yung ganap ko for today's vlog and thank you for watching. Bye!